Kumusta? Ayan, may panibago na naman po tayong paksa na tatalakayin sa araw na ito. At ngayon po ay mas mauunawaan natin ang ibig sabihin ng salitang tuso. Ayan, ano nga po ba ang ibig sabihin ng tuso? At ano nga rin ba ang ibig sabihin ng katiwala? Okay? Yan ay malalaman natin sa kwentong ating babasahin. Kaya naman, puntahan na po natin ngayon na. Ang Tusong Katiwala, Lucas sixteen, verse one to fifteen, mula sa Philippine Bible Society. Nagsalita uli si Jesus sa kanyang mga alagad. May taong mayaman na may isang katiwala. May nagsumbong sa kanyang nilulustay nito ang kanyang ari-arian. Kaya't ipinatawag niya ang katiwala at tinanong, "Ano ba itong naririnig ko tungkol sa iyo? Ihanda mo ang ulat ng iyong pangangasiwa sapagkat tatanggalin na kita sa iyong tungkulin." Sinabi ng katiwala sa kanyang sarili, "Ano ang gagawin ko? Aalisin na ako ng aking amo sa pangangasiwa. Hindi ko kayang magbungkal ng lupa. Nahihiya naman akong magpalimos. Alam ko na ang aking gagawin. Maaalis man ako sa pangangasiwa ay may tatanggap naman sa akin sa kanilang tahanan." Isa-isa niyang tinawag ang mga may utang sa kanyang amo. Tinanong niya ang una, "Magkano ang utang mo sa aking amo?" Sumagot ito, "Isang daang tapayang langis po." "Heto ang kasulatan ng iyong pagkakautang. Dali, maupo ka't palitan mo. Gawin mong limampu," sabi ng katiwala. At tinanong naman niya ang isa, "Ikaw, magkano ang utang mo?" Sumagot ito, "Isang kabang trigo po." "Heto ang kasulatan ng iyong pagkakautang," sabi niya. "Isulat mo, walumpu." Pinuri ng amo ang tusong katiwala dahil sa katalinuhang ipinamalas nito, sapagkat ang makasanlibutan ay mas mahusay gumawa ng paraan kaysa sa makadiyos sa paggamit ng mga bagay sa mundong ito. At nagpatuloy si Jesus sa pagsasalita. Kaya't sinasabi ko sa inyo, gamitin ninyo ang kayamanan ng mundong ito sa paggawa ng mabuti sa inyong mga kapwa upang kung maubos man iyon ay tatanggapin naman kayo sa tahanang walang hanggan. Ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa malaking bagay. Ang mandaraya sa maliit na bagay ay mandaraya rin sa malaking bagay.
Kaya kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa kayamanan ng mundong ito, sino ang magtitiwala sa inyo ng tunay na kayamanan? At kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa kayamanan ng iba, sino ang magbibigay sa inyo ng talagang para sa inyo? Walang aliping maaaring maglingkod ng sabay sa dalawang Panginoon, sapagkat kamumuhian niya ang isa at iibigin ang ikalawa. Paglilingkuran ng tapat ang isa at hahamakin ang ikalawa. Hindi kayo maaaring maglingkod ng sabay sa Diyos at sa kayamanan. Nang marinig ito ng mga Pariseyo, kinutya nila si Jesus sapagkat sakim sila sa salapi. Kaya't sinabi niya sa kanila, "Nagpapanggap kayong matuwid sa harap ng tao, ngunit alam ng Diyos ang nilalaman ng iyong mga puso, sapagkat ang itinuturing na mahalaga ng mga tao ay kasuklam-suklam sa paningin ng Diyos."
Okay, dito nga po ano ay mas nalaman natin na sa buhay, may mga tuso po talagang mga tao sapagkat ang tao ay hindi naman ginawang perpekto ng Diyos. Tanging ang Diyos lamang ang siyang perpekto. Ngunit dito mas naunawaan natin kung bakit naging tuso ang katiwala. Kung nahirapan po kayong unawain ang kwento, hayaan niyo pong bigyan ko po kayo ng ideya. Uh, dito po ang katiwala o pag sinabi natin katiwala, ano taong pinagkakatiwalaan ng may-ari. Okay? Kaya siya naging tuso kung matatandaan po ninyo sa kwento, lahat ng mga may utang sa amo niya ay inisa-isa, iniisa-isa niyang puntahan, ano? Dahil alam niya mawawala na siya ng trabaho, nakaisip siya ng magaling na paraan. Okay? At hindi nagalit ang Diyos sa kanyang ginawa. Imbis na magalit sa pagiging tuso niya, natuwa pa siya rito. Marahil nagtataka kayo kung bakit. Okay? Sige po, balikan natin. Inisa-isa niya ang mga taong may utang sa kanyang amo. Hindi para uh, singilin ang mga ito, kundi para dagdagan at bawasan ang mga utang nito sa kanyang amo. Magtataka kayo, bakit niya ginawa yon? Para ba may makupit siya na kakaunting salapi? Hindi po yon. Pagkat mas iniisip niya ang mas malaking pwede niyang makuha. Ito ay ang tinatawag natin na utang na loob. Ayan, ginamit niya po ang paraang ito upang pwede niyang balikan ang mga taong nagkautang sa kanyang amo at sabihin niyang, o di ba, naalala mo, dinagdagan ko o binawasan ko ang utang mo sa aking amo at dinagdagan ko ang papautang sa'yo. Kaya naman may utang na loob ka sa akin ha. Kaya pag ako naman ang nangailangan sa'yo, sana pagbigyan mo ako. Yun ang naisip ng taong ito. Okay? Sinasabi po rito na imbis na magalit ang Diyos, natuwa siya. Siguro nagtataka po tayo kung bakit. Ito po ang dahilan. Pagkat ang tao ay ginawa ng Diyos sa may mataas na intelektual. Patunay lang na matalino po talaga tayo. At pagdating sa salapi, naka, nakagagawa tayo ng paraan para masolusyonan ang ating problema. Pero sabi nga po niya, no, bakit hindi natin kayang alagaan ang mga kayamanan na ibinigay ng Diyos para sa ating lahat? Gaya na lamang ng kapaligiran.
na sinisira din mismo ng tao. Paano tayo magiging karapat-dapat sa kaharian ng walang hanggan kung dito pa lang daw hindi niya na tayo mapagkatiwalaan? Sana po nakuha po ninyo ang mensahe ng kwentong ito. At kung mas nagustuhan niyo po ang mga lesson videos natin, pakilike po ang video na ito at mag-subscribe pa po at pa-share na rin po ng ating video para po mas dumami pa po ang makapapanood ng ating mga lesson videos. Marami pong salamat. Hanggang dito na lang. Paalam!
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with how much you miss her, and you, and you miss her, and you miss her, and you, and you miss her, and you did right from the start.